Good morning guys, sinundo na ako ni bossdog sa room ko.
Wait, I take my shoes first. Wait, ah.
Alam nyo ba guys, ito si bossdog, kabisado niya ang oras ng walk-in namin. Kapag alam niyang late na ako, pumupunta na siya sa room ko.
Are you ready? Let's go. Okay.
Ang bossdog kong hikabin. Bago kami bumaba, kailangan niya ng may nozzle. Hindi pwedeng wala siyang ganyan.
Kaya siya nakasuot ng ganyan. Madalas kasi natahol siya. Gagalit sa ibang aso. <laughs> Kaya pag nandito pa kami sa loob ng condo, ganyan muna siya. Pero once nakalabas na kami, tinatanggal ko na yan. Diba, Mili? Say hi. Ay, masungit. Okay.
Baba na tayo guys. Ipapakita ko sa inyo ang condo ni bossdog.
Hi guys! Today is another day. Walking again with bossdog. Let's go! Let's go, Millie! Millie, oh, look!
Rest muna daw si bossdog.
Millie, look.
Salamat sa panonood guys. Sa uulitin.
<laughs> Let's go!